Good morning guys. Ayan. Ah, talaga naman. Naglinis muna kami ni Missus dito ngayon sa kabilang bahay. Parating na yung may-ari eh. Ayan. Hirap maging ano, caretaker guys. Oh, malinis na ito isang kwarto guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Itong ano, itong, ba, itong salas. Yan, naglilinis si Missus guys. Tapos yan, ito nakatambay lang ito may-ari oh. Naghihintay lang ng pagkain. Ayan, ang aking kapatid yan guys. Nag-aantay lang ng ano. So malinis na itong ano. Malinis na itong isang room guys. Ayan oh. Oh. Ayan, parating na kasi yung may-ari ng bahay. Ayan, malinis yung isang room. So yun ano na lang ng aircon, di ko pa nalilinis. Ayan, malinis na. Ayan, yung takip ng aircon. Ayan, malinis na. Nalagyan ng kortina guys. Ayan, ito yung bahay ng aking magulang guys. So, ayan. So, malinis na. So itong uh, isang kwarto, nililinis ko pa yan. Pupunas pa ako ng sahig dito guys. Pupunas pa ako ng sahig. So ito naman, lalagyan na, okay na to. Lalagyan lang ito ng ano. Pupunasan lang to. Nakapag-agiw na tayo guys. Ayan. So punas-punas lang ng sahig. Tapos, ayan. Parating kasi yung, yung may-ari nito. Mag, ano kasi, mag, uh, tag dito. Ito Todos Los Santos yan. All Saints Day guys. Dadalo doon sa, dadaw sila doon sa aking uh, airpot guys. Uh, pagod. Guys, pero ganito talaga ang buhay eh. Kailangan mong maghirap, no? Para mag, ma-experience mo yung hirap ng buhay guys. Yan. Yan, mamaya ulit guys. At tatapusin ko lang ito paglilinis itong isang kwarto, no? Mamaya ulit. Punas mo pa rin ito. Punas-punas lang. Solo lang, solo. Walang videographer guys. Wala pang pambayad sa videographer. Ayan, dun nga pala guys sa bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe sa aking channel, yan. Don't forget to like, share, and subscribe guys sa aking channel guys. Maraming salamat sa panonood. Oh, pagod. Magpunas lang ng walang mop, mahirap. Kailangan talaga may mop ka eh. Pag ganyan punas-punas lang ng basahan, hirap. Ayan, hirap kasi dito, limitado rin. Limitado din lang kasi yung resources namin dito guys. No? Probinsya kasi. Ayan, mahirap. Ayan, pero tsatsagain. Ganun talaga. So yun guys, hanggang mamaya ulit. Mamaya na ulit. Thank you. Guys, malinis na. Malinis na rin dito sa kabila. Oh. Malinis na lahat. Titingnan na lang natin guys kung yun, hindi ko na video yung tinapalan ko kanina sa bubong. Titingnan kaming maglinis doon sa dalawang kwarto guys. Babalikan na lang namin ito, diba? Ayan, pabalik namin, pabalik namin ni Missus
May nakalawit sa kilikili ng aming fish.
Amen. Tagal mo.
Ay, hindi. Maano.
Dire-diretso.
Ayan guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe guys. Bye!